Isang magandang umaga na naman para sa ating masisipag na magsasaka. Tara, samahan niyo muli ako sa isang panibagong araw para sa ating Palay Edition.
Sumasaludo pala ako sa lahat ng magsasaka dito sa Pilipinas na hindi sumusuko sa lahat ng hamon ng buhay. Umaraw man yan, umulan, nandyan pa rin sila, nakatayo, nakatindig, na naniniwala sa kaginhawaan ng buhay mula sa pagsasaka. Kaya ganun na lang ako ka-proud bilang isang magsasaka dahil dito ako napalaki. Dito na rin ako namulat kung paano dumiskarte sa buhay. Oo, minsan kumikita, pero madalas nalulugi dahil madami tayong kalaban dito sa pagsasaka. Peste at sakit, mga natural disaster, taas na presyo ng mga farm inputs, at mababang presyo ng mga produkto. Napakahirap magsaka, pero
Ibang-iba talaga kapag nanggaling ka sa hirap.
isang larangan ka mapunta, pinapangarap mo pa rin ang umasenso sa buhay. Kahit sino naman siguro gustong umasenso sa buhay, kailangan lang talaga ng tiyaga at diskarte. Samahan mo na rin ng talino para mas lalo kang umasenso. Dahil sa mundong puno ng pakikipagsapalaran,
Panalo ang patuloy na lumalaban.
Kaya ikaw, kahit gaano kahirap, patuloy lang, laban lang. Kaya't hanggang sa kaya pa ng katawan, patuloy mo lang na pagpaguran kung ano ang iyong nasimulan para sa bandang huli, hindi mo pagsisihan kung bakit hindi mo ginawa. Nang dahil lang sa ikaw ay pinigilan. Pinigilan ng salitang nakakahiya naman. Ganyan din ako doon. Pero tignan mo, wala din naman magandang nangyari. Dahil kung mananatili tayong ganun mag-isip, paglilipasan lang tayo ng panahon. Samantalang ang iba, umaasenso na. Samantalang ikaw, naniniwala pa rin sa salitang nakakahiya. Hindi ba mas nakakahiya pag wala kang nagagawa sa buhay? Masakit, diba? Pero yun ang totoo. Kaya ikaw, bumangon ka na. Hayaan mo na yung mga nakapaligid sa'yo, yung ito gawin mo kasi ito maganda para sa'yo. Pero wala naman talagang maiaambag sa pagkatao mo. Kaya laking panghihinayang ko noon, iniisip ko yung sasabihin ng ibang tao. Sampalin ka lang talaga ng realidad na ang mundo ay hindi nakatutok sa'yo at ang mga taong nakapaligid sa'yo wala naman talagang pakialam sa kung ano ang ginagawa mo. Kaya kung may balak kang gawin, gawin mo na. Walang makakapigil sa kung ano ang gusto mo. Basta siguraduhin mong magtutuloy-tuloy ka. Wala nang atrasan to.
Matalo ka man at matalo ulit, at least nalampasan mo ang limitasyon mo. At yun ang magdadala sa'yo sa tagumpay
na magiging sandata mo sa bawat laban ng buhay. Kaya linisin mo na ang iyong isip para Jolly Mindset, isip ng magsasakang matinik. Kung nagustuhan mo ang ating video, please follow and share.
At pakisubscribe na rin ako sa aking YouTube channel.
Maraming salamat. Sa susunod ulit. Bye-bye!